Hello mga kasari, so good morning. Welcome dito sa ating sari sari store. So ngayon ay naglilinis ako ng sibuyas. Kanina pa pala ako naglilinis. Nakapaglinis na ako. Ngayon ko lang naalala mag-video para may mai-upload ako. So ito yung resibo natin. Ayan. Kahapon ko to binili na sibuyas. So, isang red bag. Yan siya. Oh, ang ganda ng sibuyas ngayon. Ganda pa ng size. So ito yung resibo. Magkano na ba ngayon ang isang sako or isang red bag na sibuyas? So ito. Ayan. So ayan, one three. one three ang isang sako ng isang red bag or net bag na sibuyas. Di ko alam kung ilan kilo itong sibuyas na to. Hindi ko kasi natimbang kahapon. May bumili na kasi ng sibuyas kasi wala nga kaming stock. Kahapon ng tanghali at nung isang araw wala kaming sibuyas kasi um, nung isang araw walang biyahe dito sa amin kaya naubusan kami ng sibuyas. So pataas ng pataas ngayon ang presyo ng sibuyas. Tindahan ko ng sibuyas dito is one eighty to two hundred ang isang kilo. So ganda ngayon ng sibuyas, oh. Ayan. Isang red bag po ito na aking lilinisan. Okay, so ganito ako kumuha ng sibuyas per bag kasi binebenta ko dito ng per kilo or per piece kasi may, kuma-, may bumibili din ng paisa-isa lang. Pero mas marami yung bumibili ng by one-fourth, by kilo kaysa sa paisa-isa. Kasi yung iba, bumibili sila ng tig one-fourth, ng tag one-fourth, uh, panggamit nila sa bahay para may stock sila at mas maingay. Yung iba bumibili ng tag one-fourth kasi, uh, mas mura pag by kilo kaysa sa paisa-isa lang, at para daw sila may stock sa bahay nila para hindi sila palabas-labas sa bahay nila pag magluluto na daw. Para pag nagluto sila, mayroon na agad silang, uh, panakot sa bahay nila. Kaya mas malakas sa amin by one-fourth by kilo-kilo kaysa sa patingi-tingi. Maganda ngayon yung sibuyas. Ito yung hinahanap nila, yung mga ganitong size lang. Ayan, mga ganitong size kasi, ayan, para madilim tayo. Mga ganitong size, kasi sakto lang daw ito pag magluluto sila, isang lutuan lang. Ayan, ayaw nila ng malalaki. So, ang ganda din ngayon ng sibuyas kasi hindi na ako mahirapan masyado maglinis kasi parang <laughs> linis na siya. Ito na lang yung tatanggalin ko. O, wala na, halos kahit nga yung dito, yung dito, dito, yung buhok-buhok dyan. O, okay, okay na, ganyan mo lang. So, okay na siya. So, mabilis ko matatapos itong ating paglinis ng sibuyas ngayon. Mamaya, next ko is yung bawang naman. Kasi wala na rin kami display doon sa labas. Kailangan ko na mag-display ngayon para mamaya naka-display na lahat yung mga panakot namin doon sa labas. So, ayan, start na tayo maglinis ng sibuyas. So, ganito lang ako maglinis ng sibuyas. Ayan, ganyan. Eto, di ba may mga ganyan, buhok-buhok. <laughs> Ginugupit. <laughs> Ginugupit ko lang siya. Diba, ayan. Eto, okay na. Okay na pag ganito na siya. O, wala na. Ito na lang ganyan. O, di ba, bilis? O. O, pag may mga ganito lang, ayan, kinugupit ko siya. Ayan, ginugunting-gunting natin yan. Ganyan. Ayan. Tapos minsan ito, ginugupitan ko pa. Pwede naman din yung gupitan, pwede hindi. So, yan. So, malinis na. Okay. Linisan ko muna ito lahat. Tapos balik tayo mamaya pag tapos ko na ito linisan. Okay, display ko muna. Puno na. Ayan o, puno na. So, ayan. Sama ko kayo. Nagdi-display tayo ng sibuyas. Ayan, labas tayo. Di pa ako nakaligo. Ayan. Oh. Okay. Wala, damo tubak. Ah, nagbabalik. Napagod ako. Ang dami kong ginawa. Ang dami kong ginawa. Time check, eleven sixteen. Kita nyo ba? Kita nyo ba? Ayan, eleven sixteen. Nagdi-display lang tayo ng ano.
Wala lang ko na marunong kamukos.
So, ayan, balik tayo. Agay, may umutang. Sa totoo lang, hindi naman talaga ako nagpapautang dito sa tindahan. Nung nag-umpisa ako, hindi talaga ako nagpapautang. Pero ngayon na medyo okay na, so nagpapautang na din ako pakonti-konti. Pero hindi, ano, hindi madami. Sobrang uh, kunti lang.
Masarap patas.
Sakto, forty.
Sibuyas na doon.
quinse, kamatis, singko, sixty,
Ito sa putas ng pera.
sixty.
Sa
Andiyan dito.
nine thirty. Yan, may bumili. <laughs> Ay! <laughs> Hindi ako matapos maglinis ng mga sibuyas. May bumili, may bumili. Tapos kanina, dami kong ginawa. <laughs> Diba? Kanina magdi-display lang, diba kanina nag-display lang ako. So, nilini-, uh, nilinisan ko na yung lagayan ko ng mga uh, sibuyas. Tapos mag, uh, lilinis ako mamaya ng bawang, display na rin ako ng kamatis. Lahat doon sa front na yun, nalagayan ko ng mga lamas at saka mga gulay. Linini, uh, nilinisan ko. Nag-display na rin ako ng repolyo doon. Hindi na nga ako nag-video. Kasi pag ganun talaga, nas, madami akong ginagawa. Ayoko na mag-video para matapos agad. Kasi pag nag-video pa, ang tagal niya talaga. Napakahirap din mag-video uh, dito sa tindahan pag uh, dami mong ginagawa. So ngayon, balik ulit tayo dito ulit sa paglilinis ng sibuyas. Kailangan ko na talaga siya tapusin din. Kaya lang, uh, dami, madami din yung bumibili pa isa-isa. So eleven twenty-one na, kailangan mag-display ko na siya para ma- next ko na yung bawang sa paglinis kasi mamaya dadating na yung bangka, yung pasaherosan dito. So may uh, pinamili na naman tayo. So <laughs> balik tayo sa paglilinis. Ah, ang hirap talaga maging tindera, nakakapagod. Halos sa'yo lahat ng gawain, pero okay lang kasi pinili natin na magtindahan kaya tuloy lang <laughs> tayo. Kaya natin to. Walang susuko! Okay, so balik tayo dito. Okay, so madami-dami pa to. Kunti pa lang yung nalilinis ko. Ang dilim ng ano ko, video. Pinatay ko kasi yung ilaw kasi mainit, mainit dito sa loob. Buti wala nang tugtog, di na tayo masi-C P R. Grabe yung signal naman dito. May nagpa-Gcash sa akin. Sobrang tagal, masend. Diyos me, yung Marimar. one ten lang yung pina-Gcash niya. ten pesos yung, uh, ano ba yun? Uh, bayad, yung charge ten pesos, one ten lang pambayad ng parcel. Yan. So, ito yung kagabi. So, iniipon ko siya. Agad, diretso inihiwalay ko na itong aking uh, kita sa GCash. Iniipon, iniipon ko siya. Yung GCash ko kasi, magkasama lang kasi yung pera sa tindahan at yung GCash. Kumbaga, isa lang sila. Kaya, yung ginawa ko, automatic na lang na tinatanggal ko na lang yung uh, charge. Halimbawa ngayon, may nagpa-GCash sa akin ng one ten, tapos may charge na ten pesos, kinukuha ko na kaagad yung ten pesos, tapos iniipon ko na lang siya. Ito naman kagabi kasi may nag-cash out, may nag, nagpa-cash out sa akin, ayan. So may two hundred plus tayo kagabi. Hindi ganun ka malakas yung GCash dito sa akin kasi ang dami-dami nagpapa-GCash dito. Uh, ako dito sa uh, kapitbahay, tapos dyan sa harap namin, nagpapa-GCash. Pero yung pinakamadami nag-GCash dito kasi sila talaga yung papa-GCash. Ako kasi hindi ako masyado nagpapa-GCash. So, Pag may mag-cash out na may cash ako dito, so yun, uh, tumatanggap ako ng cash out. Pero kung wala akong wala akong uh, uh, cash, hindi ako tumatanggap ng cash out. So, uh, kaya naging, kaya nagpag-GCash na lang ako kasi yung iba nagbabayad sa akin ng GCash. So, kailangan ko mag-cash in, cash out para mailabas ko yung pera kasi minsan ang laki ng uh, binabayad nila dito. So, naiipon sa GCash. So, yun ang ginawa ko. Nag-cash in, cash out na lang talaga ako para mailabas ko yung uh, uh, pera na nasa GCash. So, yun lang po yung ginagawa ko. Yung sa tindahan at sa GCash is iisa lang yung pera. Umiikot-ikot lang siya. Kinukuha ko lang talaga kaagad yung uh, charge para maihiwalay ko na yung charge sa GCash. Tapos iniipon ko lang talaga siya. Hindi ko alam kung magkano na yung naipon natin sa GCash. Bago lang ako nag-GCash, mga ilang buwan pa lang ako nag-GCash. Kasi di naman talaga ako nag-GCash dito sa tindahan. So bago lang talaga. So mga ilang buwan pa lang ako nag-umpisa mag-GCash. So ito ilalagay ko lang muna dito sa gilid. Ilalagay ko lang muna dito kasi mamaya ilalagay ko doon sa garapon na nilalagyan ko ng pera, pera ng GCash. So yun. So balik tayo dito maglinis ng sibuyas.
Ano pala ka di? Pirang kilo ini?
one thirty.
Mga one fourth lang.
Ah, mapinit adi, mapinit lang ko sa may binib mapinit. Ah, one fourth lang. Anay. Matungan na lang nga di ba? thirty-nine. Dugangan?
thirty-nine?
thirty-nine.
Kaya makuha na kinamatis ang baboy.
Kinamatis ang baboy.
Maraming matis.
Maraming mas makanino. Kamatis. So, twenty-seven. sixty-six. three. sixty-six. seven. twelve.
Yakin siya na.
eighty-one. Uy, ah. Kanina di, oh my God. Pintunta. twenty. one oh one. <laughs> nine. one ten. <laughs> Dugangan ko pa? Repolyo mo? Balik ulit. May bumili. Ay! Hindi ako matapos.
Ano ba pa kukuhan?
Ano?
Ano pa patis?
Patis.
Kung anong beef cubes.
Ano?
Kami.
Ini? Pera? May nabili ng gami gami. Pera?
Ano?
Gami gami. Gami gami.
Ikaw yung nagtitigat ako.
Matulo la. Taguro sa kamo?
Ah.
Taguro sa kamo. Yeah. O, taguro sa kamo ha. Alin ang bayad?
Uy, tagduwa ko no.
Ano? Okay. Ah, sa wakas natapos din ako maglinis. So, wala na. Wala na, mabasura na. Time check, twelve sixteen. Ay, grabe, ang tagal. So, next, ang lilinisan ko is bawang naman. Para maganda na tingnan doon sa unahan namin, sa lagay ng mga lamas. Kailangan uh, mayroon lahat nakadisplay doon. Kasi sila na mismo yung kumukuha ng mga lamas, yung nabili na mismo yung nakuha ng mga lamas doon sa labas. Okay, so display ko muna to para si, uh, bawang naman yung aking next na lilinisan. Okay, so, so yung next ay bawang. So check ko muna yung resibo. Okay, so yung isang, isang bag ay six hundred. So di ba yung nakita nyo yung isang bag, yung kulay blue, six hundred ang bili ko noon. Tinimbang ko to, umabot lang siya ng four point five kilos. Uh, bentahan ko dito ng bawang is two hundred ang isang kilo. Pero mabenta sa amin si bawang pa isa-isa lang pa, isa-isang buo lang. Ay, lilinisan ko din si bawang kasi pag ibuhos ko doon sa labas, uh, makalat, makalat yung mga ito, mga balat kasi natatanggal kasi ito. Kaya binabalatan ko siya. Hindi naman ganun, hindi naman as in binabalatan talaga. Kinukuha ko lang yung mga ganito. Ito may mga ganyan ganyan yan, kinukuha ko lang yan. Para nilinis pag nilagay ko na doon sa uh, dinidisplayan ko. Eto, okay naman siya. Hindi ko na siya binabalatan. Yan. Ang kamay ko, grabe, dumi ng kamay natin. Oh, dahil sa sibuyas yan. Mas mabilis yung bawang maglinis kaysa sa sibuyas. Kasi yung iba, hindi ko na tinatanggal yung balat. So, eto, ganito, okay na yan. Eto lang, yung mga ganito. Yan, para mas maganda. Yan. Yan, so okay na, malinis na. Okay, so tapusin ko lang ito lahat. Bibilisan ko na kasi uh, time check ay twelve thirty na. Nadating na yung bangka at nagugutom na din ako. Okay, so ayan, tapusin ko muna ang paglilinis ko ng sibuyas. Ay, bawang pala, bawang.
Okay. Time check, twelve thirty-nine. So natapos ko din linisan lahat ng bawang. Ayan, ubos na. Mabilis lang siya pag bawang. Mga ilang minutes lang tapos na. Okay, hi! Napagod ako doon sa kakalinis. Bawang tsaka sibuyas. Okay, so display ko na yung nalinisan ko na, na, na bawang. Pakita ko na sa inyo yung ating uh, lagayan ng mga bawang. Sa labas tayo. Mag-aalauna na. So, ito na yung kanina. Ayan na yung sibuyas, puno na. Tapos ito yung mga bawang. Tanggalin ko to. Ayan. Ayan. Okay. Maganda na siya. Punong-puno. Ayan. Punong-puno na, punong-puno. Oh, fresh yung aming kalamansi. So, wala na kaming Mickey, walang sayote. Ayan, ito yung mga gulay namin ngayon. Ito lang. Oh, so, ganyan na yung ano. Maganda na siya. Dito, ganda na siya tingnan. Okay. Ayan. So, tapos na yung aking paglinis. Tapos na ako maglinis ng sibuyas at bawang. So, pahinga muna ako. Tapos mamaya, yan, trabaho ulit. Mamaya magdi-display naman ako. Yan. Ay, nakakapagod maglinis. Maglinis lang yun, pero nakakapagod ang sakit dito.
Dribble pinda nga blumida.
Wala, di nahira may ballpen. Wala kami blue ballpen. May nabili ng, ano, may nabili ng ballpen. Wala kaming ballpen dito na paninda. Okay, so ito lang muna yung share ko sa inyo. Naglinis lang tayo ng mga sibuyas at saka bawang. So nag-price update na rin tayo ng bawang at saka sibuyas. So ganoon lang po akong linis ng bawang at sibuyas. Nililinisan ko talaga yun namin.
Palit na bunay.
Pera, dose.
Pira. Ya dua.
twenty-four. twenty-four. Ade. May bumili ng itlog. Yan. Okay, so ayan kung uh, ito lang muna yung vlog ko ngayong uh, umaga. So yan, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa ating channel, subscribe nyo na yung channel natin. Ayan, pa-like and share nyo na rin itong video natin para mas marami pa yung makapanood at mag-subscribe sa channel natin. So hanggang dito na lang, uh, mga pinaudto. Thank you for watching. Happy selling sa lahat. Bye-bye. So mamaya ulit. Bye-bye.